Are you ready?
Sa lahat, mga brad, nandito naman po tayo. Hindi tayo naka-vlog kaninang umaga. Ngayon magbibideo tayo kahit papano. Shoutout sa lahat ng Team Kabady. Alex T V zero five, shoutout. Kabakas Umali, Jerry, shoutout. Jerry Kayobit, shoutout. Pete Malupit, shoutout. Tisoy Mix Traveler, shoutout. Mamilang Ilang twenty-two, shoutout. At kay ano, sa lahat ng Team Kabady, shoutout. Papa Rams T V, shoutout. Kumusta ka na dyan? Wapakil, shoutout. Tito Borlosa, shoutout. Ito po ang ginawa natin sa labas. Istuko na naman. Binabago na naman to. Yan, di tayo nakapag-vlog kanina kasi maulan. Cellphone lang gamit natin. Yan. Paikot po yan dyan sa harap. Ito, ito. Atin na lang yan na to. Mm, top coat. Tapos, mayroon pa dito sa loob. Gagawin ko ito mamaya kahit gabi na. Ito. Tatapot natin to. Tsaka ito. Na yan. Na-vlog ko na yan kahapon. Ito na lang. Yan, yan. Tsaka may mga retoke pa. Pilitin ko itong matapos ngayon. Ang top coat dito sa loob. Tapos bukas top coat doon sa labas. Para makababa, maka-ahon tayo bukas ng taytay. Dahan-dahan naman tayo dahil ang ating kabayo ay mahina na. Medyo matanda na ba, matanda na talaga.
Melody Martin Channel sa aking may bahay, shout out. At sa lahat, shout out. Ay, shout out pala kay Rowena Bueno. Ingat ka dyan sa ano, labas. Nasa ibang bansa po siya. Rowena Martin pala.
Muna lang.
<laughs> Rowena Bueno Martin pala. Rowena Bueno Martin.
Ah, sabi niya,
Sa aking hipag na masipag. Shout out sa'yo. Ingat ka.
ano mo, kumusta mo? Ano, ta?
Tsaka kay Luningning Aliko, shout out. Maya po tayo mapag-video ng maayos dahil ano po, umulan kanina. Dito tayo sa taas mga brad. Hindi tayo makapag-video ng ano dito. Sus, wala. Hindi mga video. Dito nga si tatay.
Ha?
Tatay.
Ano?
Nandito nga sa ko.
Nandiyan, nandiyan na?
Kasama daw ni Boss Harley.
Punta rito bukas?
Ngayon.
Ngayon na?
Hmm.
Pupunta dito ba? Sino kasama si Kabayan? Ay, nandiyan na pala? Tama, papakain ko yun. Papakain ko yun. Ikatulong na ako. <laughs> Kahit isa na lang taga ano.
Pala.
Pala.
Ay, taga Pico.
Wala kang piko eh.
Bareta.
Ito, tuyo na to?
Yun yung kabila.
Wala allowance na. Pinagpuputol yan. Yan, yan, yung kulay itim yan, kulay brown na yan. Oo. Matalim yan, matalim yan.
Ito tayo, takot.
Ha?
Takot.
Ocho. Abot mo na to, no? Kala ko tinapos mo na eh. Ako, sumisigaw ko ah. Ano lalim nun? Tama na yung lalim na yung hukay ko. Kulang pa rin.
Alin?
Yung sa hukay.
Ito ko pa hindi.
Kulang pa.
Dito tayo, dito sa kabila daw.
Ha?
Dito sa kabila. Ito gamit ko yan.
Kabila kayo, kabila.
Kailan? <laughs>
Ilan ano dito? Ilan daw?
Ano ba sabi? Dalawa, tatlo?
Dalawa lang daw.
Ha?
Ilan ba nakalagay dyan? Tatlo.
Ito, yung tatlo yan.
Oh. Hindi, ilan ang allowance niya? Tinanong mo siya?
Tatlo, tatlo yan.
Hindi, Gis ba o ano?
Dish.
Tapos yung taas niya. Ilan, ilan? Dito, galing dito.
O, Jeffrey, hindi na nataas. Ilapad ng ano, kurtina. Ilan daw po taas mo? Quatro. Ha? Quatro. Quatro, yung kubo sa sukate, ha? Ay, yung dito mo, kakabit.
Quatro, ha? Tapos, quatro dito. Tatlo yan. Tatlo dito. Dalawa. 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 Dalawa.
Ayan po ang minunot ng jeep. four by four. Daming tao, pila. Pauwi na. Pahinga muna tayo mga brad. Naantok ako. May kubra ako.
Pababa na tayo ng Tanay.